Pagdating ko nga sa pick-up location, wala akong idea kung sino ba to si ma'am na isakay ko. Wala rin siyang idea kung sino ba ang sasakyan niyang artista. <laughs> Joke lang. Di po tayo artista. Nagbabalak lang.
Okay na po. Sa Fatima to, ma'am, no?
Opo.
Curious ba kayo kung sino ba to si ma'am? Sige ma'am, magpakilala ka.
Doon po kayo nag-aaral, ma'am, sa Fatima?
Oo.
Ah. Ano pong course niyo, ma'am?
Tourism siguro.
Ah, kaya pala.
<chuckles>
Nagmo-model kayo, ma'am.
Oo.
Sabi ni ma'am. Dating mo pa lang, ma'am, mga pang-model na.
Mhm.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Sorry dyan.
Nagba-vlog ka, kuya. Motovlog.
Okay lang ba, ma'am?
Oo.
Tama ko kayo, ha?
<chuckles>
Isa kayo. Anong year mo na, ma'am?
Third year, kuya.
Third year?
Oo.
Malapit na.
Lapit.
Konting kembot lang. Graduate. Yes. Ah, dyan din graduate yung kapatid ko, tourism.
Mm.
Anong plano mo pag-graduate?
Tambay ko. <laughs>
Ayos yun. Okay yung mga goal na gano'n. Hindi, syempre, enjoy mo na din. Ilan taon ka pa lang ba?
21 po.
21. Ah,
Pag wala na makain, saka na magtatrabaho.
pag wala na makain.
Then, nagba-vlog din ako, kuya.
Ah, talaga? Sige, ano rin kita, ma'am. I-follow din kita.
Yun ang work ko.
Ah, talaga?
Mm.
Ah, okay.
Sa TikTok.
Sa TikTok tsaka sa ano, Facebook, tsaka YouTube.
Oo, more on TikTok na.
Ah, more on TikTok. Sige, follow kita man. Ako rin, follow mo ako. Ito yung page ko, ma'am.
Ah, ayos sana.
This is Life.
Send ko na.
Opo.
<chuckles>
Tapos bigyan kita sticker. Tapos bigyan mo rin sticker mo.
<chuckles>
<laughs> May sticker ka rin?
Wala.
Ay, sayang naman. Sticker.
Usually, mga nagbabike tsaka nagmamotor lang yung mga may sticker.
Ah, ganun ba? Oh, matraffic pa naman dito ngayon, ma'am. Nagmamadali ka ba?
Then,
Matraffic dyan. Kasi yung sa may ano, checkpoint, mga galing ng Cogeo.
Shoutout mo yung mga classmate mo.
Wala akong kilala ko, hindi ako pumapasok eh.
Hello?
<laughs> Charot lang. <laughs>
Yung ano mo na lang, yung irog mo na lang, ma'am.
Ah.
Ah. <laughs> Diyan din ba nag-aaral, ma'am? Ha?
Hindi.
Ah, hindi. Sa ibang school. Ano rin, model din. Tapos,
Basketball player.
wow. Saan?
Ateneo.
Ah? Ano apelyido mo?
Porter.
Ha?
Porter.
Porter?
Ah,
Anong number niya? Jersey number?
25. Last season, 25. Pero 24 talaga siya.
Porter? Ano siya, ma'am? Pilam?
Ah, Espanyol.
Ah, talaga. Anong height niya?
6'5".
6'5" eh. Ikaw, ma'am, anong height mo?
5'8".
5'8". Model talaga. Matagal na kayo, ma'am.
Medyo.
Ilang years na? 5 years.
Sa Assumption na tayong traffic.
Ano, dun po, yung sa may ano, yung sa may checkpoint, yung may pababang Cogeo.
Ah.
Ayan. Kasi nga, ginagawa yung kalsada ron pa Cogeo. So, natitengga yung mga sasakyan sa kabilang side. Eh di araw-araw kayo nagmo-move it, ma'am. Hindi naman.
Hindi. Ngayon lang kasi walang, hindi ako naka-uniform. Pero pag naka-uniform kasi mahirap mag-move it eh.
Ah, okay. Di ba may ano rin dyan, ma'am? May criminology?
Meron na ata. Hindi ko alam eh.
Ah, meron dyan.
Meron na.
Kasi dyan din dapat ako mag-aaral dati. Kaya lang, ang mahal kasi ng tuition.
Oo. Oo.
Medyo pricey dyan eh. Ang ano.
Siguro.
Kaya nag-ano lang ako. ICCT. School ba to?
<laughs>
Sa ICCT ako graduate.
Eh, sa ICCT, criminology talaga dun eh.
Ah, yeah.
Kilala sa criminology.
Ah, kasi maraming beses lang nag-ano na top sa board exam. Maganda sa kanila kasi may incentives na pag pumasa ka ng board exam, may ano ka, may 10,000.
Wow.
Tapos kapag pumasok ka sa top 10, 100,000.
Wow.
Pag nag-top 1 ka, 1 million.
Wow.
Ilang beses na siya nag-top eh. Parang apat na yata na beses. So ako, nakatanggap lang ako ng 10,000.
Wow. Yun lang sa may dulo. Wow!
Dito ba?
Lang.
Ah.
Thank you, kuya.
Sige ma'am, thank you po.